Nagluto nga ho pala ako ng adobong pechay. Mahilig nga ho pala ako sa mga adobo kahit ho anong adobo. At sinamahan ko nga ho pala na rin piniritong tinapa. Tara mga kalinggit, samahan niyo ho ako sa aking pagbablog. Bago nga ho pala ako magluto, ari nga ho pala mga bidyong ari ay nung nakaraan pa hong mga linggo. Nasabi ko na nga ho pala sa inyo na kaya hindi ho ako nakapag voice over kasi nga ho nagkasakit ako. Bumalik nga ho pala ulit yung aking ubo kaya hindi ho ako nakapag-upload ng mga video. Kahirap naman ho mag voice over kapag ikaw ay inuubo. Masama na nga yung boses mo, baka hindi pa maintindihan. Pagdating ko naman ho dito sa boarding house, hinugasan ko nga ho pala rin karneng pansahog ko sa gulay, tapos pinakuluan ko lang ho at naglagay lang ako dyan ng kaunting asin. At dahil 2:00 naman ho yung labas ko ay maaga pa para magluto ng hapunan. Kaya naman ho ako muna ay magmemeryenda na ring buko pandan. Ari nga ho pala binili ko lang sa Julie's dahil nagugutom na nga ho pala ako. Pagkatapos ko nga ho pala magmerienda diyan, maya-maya naman ho ay 5:00 na, kaya naman ho sisimulan ko na hong gayatin aring aking mga lulutuin. Ang una ko nga ho palang ginayat diyan, ari nga ho palang pechay, hinati ko lang ho na medyo malalaki. Sinunod ko naman ho aring kamatis, pagkatapos sibuyas, at saka sinunod ko naman ho aring bawang, ginayat ko lang din ho rin na medyo maliliit. Huhugasan ko na nga ho pala ng mabuti aring ating pechay, pagkatapos magigisa naman ho tayo na rin karneng baboy. Ari nga ho pala yung kanina kong pinakuluan. Kapag nga ho pala golden brown na, ilalagay na ho natin din sa gilid. Tapos magigisa naman ho tayo ng bawang. Isusunod naman ho natin aring sibuyas. Kapag nga ho pala tayo nagluluto ng mga uulamin natin ay talagang hindi ho nawawala rin sibuyas at bawang. Yan nga ho pala nagpapabango sa ating mga niluluto. Pagkatapos, maglalagay naman ho tayo ng kamatis, halu-haluin lang ho natin hanggang sa lumabas ang katas nito. At isusunod naman ho natin ilagay aring pechay at maglalagay naman ho tayo ng pampalasa, ng umami, paminta at kaunting toyo. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. Tansyahan na nga lang ho pala ang ginawa kong paglalagay dyan ng mga pampalasa. Atin muna hong tatakluban para humabis maluto at makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating ginisang adobo na pechay. Ari naman ho'y mabilis lang maluto at ilang minuto lang ho'y luto na ho ari. Pagkaluto na ho, atin na muna hong hahanguin at magluluto pa ho ako ng tinapa. Pagkatapos ko nga ho pala mahugasan na rin kawali, sinalang ko na nga ho pala din sa kalan at naglagay na nga ho pala ako ng mantika. Kapag mainit na, ilalagay na ho natin aring tinapang maliliit. Ari nga ho pala binili pa sa Bicol. Kapag ganito na nga ho pala yung itsura, ay ari nga ho pala luto na, atin na nga ho palang hahanguin at baka masunog pa. Dahil tapos na nga ho pala ako magluto, tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay, ano pang iniintay nyo? Kumuha na ho kayo dyan ng kanin na mainit o kaya bahaw man. Abay, masarap na ho ari diyan. Sabayan nyo ho akong kumain din eh at wala ho akong kasabay. Kayo ho'y pumunta rin nang matikman ho nyo yung aking niluto. Abay, masarap ho ako magluto. Hindi naman ho ako sa nagbubuhat ng sarili kong bangko ay talagang masarap ho ako magluto. Pag natikman nyo ho, abay mapaparami ho kayo ng kain.
Pagkatapos ko nga ho palang kumain, ay bay arit, maghuhugas naman ho ako ng aking mga pinaglutuan at pinagkainan. Nag-iisa na nga lang ho akong kumain, abay napakarami ko pa hong hugasin. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Ako naman ho, i-follow nyo, i-like at i-share. Salamat ho sa inyong panonood at support. Bye-bye!